Hi, it's me again, Twelvie Vlogs. Welcome back again at let's go sa i-share kong video noong nag-tour kami sa Malaysia. At ikukwento ko sa inyo ano yung mga kaganapan doon. Let's go! First destination namin noong nasa Malaysia kami dito sa Animal Zoo or sa, guys, alam nyo ba, sobrang laki nitong mga animal area na to na nakikita nyo guys. Sobrang nakakapagod siyang pasyalan, na sobrang lawak. So makikita mo yung mga iba't ibang birds dyan na iba-ibang klase. So marami palang iba-ibang klase ng mga birds. Kaya yan yung mga nakikita ko. Maganda siyang pagmasdan at sobrang nakakapagod lang. Kaya dapat guys, kung magtutour kayo no, with your amo no, or mga mga boss ninyo, dapat always kayong magdadala ng tubig talaga dahil dito sobrang uhaw na uhaw ako dahil yung amo ko sobrang tipid sa mga pa-freebies ba. Wala pang tubig, wala pang pagkain. So ako, haggard na haggard ako dito panahon. Pero inaaliw ko na lang yung sarili ko dahil nakakaaliw naman tignan yung mga birds, yung mga peacock, yung mga monkeys, yung mga mga iba't ibang klase ng mga birds dito nakita ko. Ayan guys, oh, ang cute-cute nila guys, no. Nakakawala rin ng pagod minsan kapag nag-tour kayo. Alam niyo ba guys, ito yung pinaka pinagsisisihan kong tour or pamamasyal na kasama ko amo ko. As in, first time ko itong naranasan dahil sobrang walang pagkain, walang tubig, at yung gagawin mo lang, puro lakad lang ang gagawin mo sa maghapon. Kaya buong araw akong hindi nagsasalita sa mga amo ko dati dahil sobrang pagod ako. Wala akong makain, yung utak ko, pag, pagkain yung nasa utak ko nung panahon na to. Guys, di rin ako makakonsentrate. Kaya nakabusangot ako dito na habang naglalakad. Sobrang hindi ko na-expect na ganito pala yung tour namin. Hi, tinipid. Ay nako, pero wala na akong magagawa. Dito na ako sa panahon na to eh. Kaya tiniis ko siya. Pero maganda rin kasi nakapunta ako sa Malaysia at nakita ko yung ano bang meron sa Malaysia. Wala din palang pinagkaiba sa Pilipinas guys. Parang same lang. Ay nako, kung ano lang din meron sa Pilipinas yun din. Meron din lang din sa ibang bansa. Ang pinagkaiba lang is organized sila at disiplinado sa mga kalsada. May mga part na nakakasenti, yung parang gusto mong magsenti-senti lang dahil nakakaaliw talaga yung ambience. So ito nga, meron pang pa-show dito sa parrot show. Pero guys, ang gagaling ng mga parrot, no, well-trained sila. Nakakaaliw super. Ang tatalino nila talaga. Daig pa ang mga tao. Sumusunod sila sa mga utos ng mga trainees nila, no guys. <laughs> So dito, aliw na aliw ako dito sa part na to eh. Ayokong matapos yung palabas na to dahil nakaupo lang ako. Ayun, nakapagpahinga ang lola ninyo. So guys, dito lang nagtatapos yung aking vlogs. To, sana na-enjoy nyo yung tour namin sa Malaysia. At nakita nyo kung ano meron dun, di ba? At least parang nakapunta na rin kayo sa pamamagitan ng aking vlogs. So ito yung flamingo to eh guys. Ang cute nila. Yun lang guys. Thank you for watching. Wala lang. Ganda-gandahan lang ako dito sa outfit na to. Bye!